Sumagot ka. Kinakausap kita, huwag kang bastos.
Te, nakikinig naman ako, te.
O ano, nakikinig ka, nakaganon ka.
Sa akin naman kasi, te, bago naman ano ni Papi yun, wala naman ano yun. Kumbaga kasi ako, tinitigilan ko na yun, napabunot lang ako sa
Viral ngayon sa social media, Toni Fowler at Mama Marie. Hindi mapigil ang maimbiyerna kay Harvey. Matapos magsumbong kay Mama Marie ang asawang si Papi Galang na gumagamit ng vape si Harvey sa loob ng kanilang kwarto dahil bawal di umano dahil may sakit ang kanilang anak na si Happy. Emosyonal kasi na nakiusap ang content creator at kapapanganak pa lamang na si Papi Galang, matapos na mahuli niya ito sa CCTV ng kanilang bahay na gumamit ng vape sa loob pa mismo ng kwarto ng kanilang mga anak. Hindi napigil ang mag-alala ni Papi Galang matapos mag-vape ang asawa. Dahil nagawa pang sa aircon pa na ibuga ni Harvey ang mga usok ng vape. Kaya naman agad kinausap ni Papi si Harvey tungkol dito. Bagamat gusto umanong sumabog ni Papi sa oras na yon. Ngunit pinigilan niya umano ang kanyang sarili dahil kapapanganak pa lamang umano niya dahil ayaw niyang mabinat. Dahil dito ay humingi naman ng tawad si Harvey dahil dito, at nagpaliwanag na hindi niya raw sinasadya na gumamit ng vape sa loob ng kwarto ng mga bata, dahil hindi niya di umano namalayan na naibuga niya ang mga usok na ito. Ngunit saad pa ni Harvey, wala naman di umano ang mga bata yung nangyari yun. Matapos malaman ng magkapatid na si Toni Fowler at Mama Marie, ay agad na kinausap si Harvey tungkol sa kanyang bisyo ng pag-vape. At pinaalala na may tatlo na itong anak na kailangan nilang ingatan, lalo na't mahina ang mga baga ng mga bata, lalo na si Happy na may asthma. Saad pa ni Toni, sana raw ay makita ni Harvey ang pamilya niya bilang inspirasyon upang tumigil na sa kanyang bisyo. Saad pa ni Toni, hindi pa ba sapat na tatlong buhay ang maging inspirasyon para ihinto mo na yan? Dahil pag pinagpatuloy mo yan magiging addiction yan. At ang mangyayari niyan, mapapabuga ka sa wala sa lugar. Ako hanggang ngayon hirap ako. Kasi nasanay ako, grade 2 pa lang nagyoyosi na ako. Paano ko ginawang huminto? Unang huminto si Vince. Mag-3 months akong buntis. Napapanood ng mga tao yan na nagpapads pa rin ako. Hirap ako, umiyak na sa akin si Vince. Isang buwan na siyang huminto. Huminto na rin ako, nagpad-ami ako, nagpa-impluwensya ako. Harvey, magpa-impluwensya ka rin sa asawa mo at sa mga anak mo na may hika, mahina ang baga, at sa ilang araw pa lang na bata. Matapos nito'y humingi naman ng tawad si Harvey, at nangakong iiwasan na niya ang mga bagay na makakasama sa kanilang tatlong anak, lalo na't nakita niyang matagal na raw palang dinadamdam ng kanyang asawa ang kanyang bisyo. Mga pahayag nito, hindi ko alam na nasasaktan ko na pala si asawa, at ganun na pala yung nararamdaman niya. Sobrang nagsisisi ako yung narinig ko yun.